Tradisyon na sa Pilipinas ang pagpapatuli ng mga batang lalaki tuwing summer. Ito kasi ang isa sa mga hakbang bago maging ganap na binata. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Bukod sa outing, may isa pang inaabangan tuwing summer, lalo na sa mga bagets na lalaki. Yan ang pagpapatuli. Para sa mga Pinoy, tradisyon ng pagpapatuli o yung pagtatanggal sa dulong balat ng ari ng mga lalaki. Isa ito sa itinuturing na hakbang bago ganap na maging isang binata. Simpleng operasyon kung maituturing, pero kailangang eksperto ang gagawa nito.
Para sigurado tayo, siguro suriin muna natin, alamin natin kung sino po ba talaga ang gagawa. Lalo na sa mga mission, usually naman ito ay ini-screen ng gobyerno. Alamin rin natin kung sino ba talaga ito, kung anong grupo ba ito, at ito ba'y mga doktor ba talaga na may kakayanan magtuli.
Kadalasang sumasailalim dito ang mga 8 hanggang 12 anyos na lalaki. Pero may mga magulang na pinipiling ipatuli ang anak habang sanggol pa lamang ito.
Since nasa school, no, magkakaibigan, parang sila-sila na nagkakantyawan para magpatuli. Minsan may baby pa, di ba? Mas preferred lang ng parents para hindi sana masaktan na yung bata pagtanda. Pero desisyon ng magulang yun.
May haka-haka rin na nakakapagpatangkad daw ang pagpapatuli. Pero paglilinaw ng mga doktor, ito'y walang katotohanan at nagkakataon lamang na sumasabay sa tinatawag na growth spurt during adolescence. Samantala, pagdurugo at impeksyon ang pangkaraniwang panganib sa pagtutuli. Payo ni Doc,
Pagkatapos matuli, yun nga, meron tayong mga gamot na iinumin. Unang-una, to prevent infection. No, paglilinis ng sugat, ginagawa rin to araw-araw. Ituturo rin namin ito sa sugat, ia-apply lang, no. Siguro in 3 to 4 days, tuyo na ang sugat hanggang 1 week.
Para sa mga nagbibinatang bagets, tandaan na hindi batayan ang tuli sa pagkalalaki. Kung sasailalim man dito, dahil sa sariling kagustuhan at tiyakin na 100% ready na. Mobile Journal Kyla Macantan po, hatid ang mukha ng balita.